Kung maghihiwalay kayo ng asawa mo, name something na willing kang ibigay kapag binawi niya. Go.
Regalo.
On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kalakas uminom ng soft drinks?
Two.
Ano ang laging hinahabol ng aso?
Pusa.
Pwedeng gawin habang ikaw ay nagluluto.
Kumanta.
Una mong naiisip kapag sinabing makunat.
Niyog.
Okay, let's go, guys. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. Kung maghihiwalay kayo ng asawa, something na willing kang ibigay kapag binawi niya. Sabi mo yung mga niregalo mo. Ang sabi ng survey?
Meron. Top answer!
Oh, baka kailangan mas specific. On a scale of one to ten, gaano ka kalakas uminom ng soft drinks? Two lang. Ang sabi ng survey? Meron. Ano ang laging hinahabol ng aso? Siyempre, pusa. Ang sabi ng survey niyan?
Top answer!
Very good. Pwedeng gawin habang ikaw ay nagluluto, kumanta. Uh, ang sabi ng survey? Meron. Una mong naisip pag sinabing makunat. <laughs> Sabi mo ay, niyog. Survey says, wala, wala. Pero okay na, sixty-nine points. Guys, balik tayo. Let's welcome back J J. J J! Bago tayo mag-umpisa, may isa shoutout ka ba? May mga kaibigan ka bang nanonood? Na gusto mong batiin?
Sa shout out sa Cavite Cosplayers Official and One South Cosplay sa mga kapitbahay ko sa Cavite.
J J, si Kai ay naka sixty-nine points. one hundred thirty-one to go. Kayang-kaya mo yun.
Kaya po, kakayanin para sa Team Raketeros.
Kayang-kaya mo. Ikaw pa ba? So at this point, makikita ng mga viewers ang sagot ni Kaiz. Now give me twenty-five seconds on the clock. Kung maghihiwalay kayo ng asawa mo, something na willing kang ibigay kapag binawi niya, go.
Kotse.
On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kalakas uminom ng soft drinks?
Eight.
Ano ang laging hinahabol ng aso?
Tao.
Pwedeng gawin habang ikaw ay nagluluto.
Sumayaw.
Una mong naiisip kapag sinabing makunat.
Chicharon.
Let's go, J J! one thirty-one. Kung maghihiwalay ka ng asawa mo, something na willing kang ibigay kapag binawi niya. Kotse. Ah, ang sabi ng survey, meron.
Meron yan. Tatlo lang.
Ang top answer ay alahas, mga singsing, mga ganon.
Ala.
On a scale of one to ten, gaano ka kalakas uminom ng soft drink? Sabi mo, eight. Ang sabi ng survey.
Top answer.
Ah, ang top answer ay five. Ano ang laging hinahabol ng aso? Tao. Ang sabi ng survey.
Pwede.
Yan.
twenty-five.
Ang top answer ay pusa.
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 Okay.
Pwedeng gawin habang ikaw ay nagluluto. Sabi mo'y sumayaw.
Yeah.
Lalo na pag uh, masarap yung niluluto mo, mapapasayaw ka.
Mm-hmm.
Ang sabi ng survey?
Yes.
Wala.
Ay, wala.
Ang top answer ay maglinis daw ng bahay.
Ah, okay. Habang nagluluto.
Ah, habang hinihintay, ah, marami dyan. Ah, habang nagsasayang nagluluto, nanonood ng Family Feud.
Oo, oh, tama po.
Pwede rin yan.
Mas pwede yun.
Una mong naisip pag sinabing makunat, sabi mo, chicharon. Ang sabi ng survey, wow.
Not bad.
Ang top answer ay barat o kuripot.
Oo nga.
Ayan. Anyway, Team Raketeros, nanalo pa rin at mag-uwi pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.